Hello, what's up? Magandang araw sa inyong lahat mga kamamay. Alam ko, ang daming naghahanap sa ating mga subscribers ng ganitong klase ng topic tungkol sa love advice, tungkol sa loving-loving. Okay? So, dito ko na lang po nilagay mga kamamay yung ating mga ganitong usapin tungkol sa pag-ibig. So, sana po ay makita nyo po itong channel natin, makarating din po kayo at masuportahan nyo po ang ating mga ilalagay na video dito. Okay? Sigurado ako ilan na naman sa ating mga subscribers o marami na naman sa ating mga subscribers ang matutuwa sa ating mga topics na i-upload dito sa ating bagong channel na to. So, ang pangalan po nito is Papa P TV. So, hindi ko alam kung maganda ang channel natin na to, kung maganda ang naisip kong pangalan. Pero, sinisigurado ko sa inyo mga kamamay, mga usapin tungkol sa pag-ibig, mga maiinit na, okay, na advice ang aking pupwedeng ibigay sa inyo tungkol sa inyong loving-loving problems. Okay? So at this moment of time, mga kamamay, sana mapindot nyo po yung subscribe button, notification bell, and syempre, i-like nyo na rin po ang video ito para sa mas marami pang love advice na maaari kong i-share sa inyo. Okay? So mga kamamay, magiging topic natin ngayon is mga bagay na kailangan mo malaman. Mga bagay na kailangan mong malaman bago mo isubo ang kanyang matigas na pipino. Okay? So, sa mga baguhan dyan, sa mga newbie pa lang pagdating sa loving-loving, make sure na malaman mo muna yung mga bagay na to bago ka sumubo ng isang pipino. Baka kasi mamaya, ma-disappoint or baka mamaya mawala yung gana, okay, ng isang lalaki kapag ka nagaganon kayo kung hindi mo malalaman itong mga bagay na ito. So, huwag natin masyadong patagalin mga kamamay. Ano nga ba yung mga bagay na kailangan munang malaman bago ka sumubo ng isang pipino? So, number 1, basain mo muna ng laway ang pipino niya. Yes, mga kamamay, mahalaga po na kailangan nyo munang basain. Kasi kapag ka hindi nyo po ito binasa, kapag ka inyo pong hinawakan, inyo pong masahin na ganyan, medyo masakit po ito mga kamamay. Kailangan nyo po munang basain ng konti para kapag ka inyo pong minisahe, hindi po ganon kasakit. Kapag po kasi masyado ng basa ito at inyong minisahe, mas makakapagbigay ng maayos na pakiramdam ito sa isang lalaki. At the same thing, mas mag-i-enjoy din po siya habang inyo po itong binabasa unti-unti. Okay? So, heavenly feeling po yung mararamdaman ng isang lalaki kapag kaganyan. Masyado po siyang mag-i-enjoy kapag kaunti-unti nyo po itong binabasa gamit po ang inyong laway. Okay? Kaya mga kamamay, advice ko po sa inyo, make sure basain nyo muna ang kanilang mga pipino bago po kayo Okay? Mag-proceed sa kung ano pa mang gagawin ninyo sa kanilang pipino. Okay? So, number 2, huwag agad pandalas. Oo mga kamamay, wala pong karerang magaganap. Pagdating po sa loving-loving, kung kayo po ay kakain ng kanilang mga pipino, huwag po munang pandalas. Hayaan nyo muna pong unti-unti nyo nga pong basain, unti-unti nyo nga po munang hawak-hawakan. Okay, mas maganda po yung slow mo muna sa umpisa. Mas mag-i-enjoy po ang isang lalaki kapag kaganyan kasi sa bawat halik, sa bawat dampi, sa bawat lapat ng inyong mga labi sa kanilang mga pipino, eh mafe-feel po nila yung pakurot-kurot na sarap. Kaya mga kamamay, advice ko sa inyo, huwag masyadong pandalas pagdating sa pagsubo ng pipino. Okay, mas masarap pa rin talaga kung dahan-dahan muna sa umpisa. Oo, meron ding pandalas pero sa bandang huli na. Alright? So next, tulungan mo ng kamay. Oo, right after na mabasa mo na siya, right after dinahan-dahan mo na, kapag kaganyan masyado nang dumudulas ang pipino, kailangan tulungan mo na siya ng kamay. Hindi lang puro bibig, kailangan nandyan din po ang kamay. Kailangan mo rin minsan pahawak-hawakan yung kanyang rambutan, yung kanyang aswete, para sa ganon, ma-feeling niya talaga yung, alam mo yon, yung feeling na hayahay, hayahay feeling na kaya mong ibigay sa kanya. Kasi kapag ka kumakain ka talaga or sumusubo ka ng pipino ng mga yan, kailangan gentle and smooth. Huwag masyadong pandalas kasi kapag ka tumabsong, eh masyado talagang masakit. Baka mamaya masugatan yung pipino, eh syempre nakakawala ng gana pagka ganon at saka mahapdi. Kaya mga kamamay, make sure na gentle po, okay? Yung pagsubo, yung pagtikim ng kanilang mga pipino, ng kanilang mga ice candy, para sa ganon, ma-enjoy at talagang maging masaya po ang isang lalaki. Mahalaga po na malaman nyo yan mga girls kung kayo ay susubo ng kanilang mga ice candy. Okay? So next, buhayin mo muna ang pipino niya. Oo mga kamamay, sinasabi ko sa inyo, huwag masyadong pandalas. Baka mamaya tulog na tulog pa ang kanilang mga pipino, eh pandalas na kaagad kayo, pandisdis na kaagad kayo. Okay mga kamamay, mahalagang malaman nyo muna to bago kayo gumawa ng kung anumang orasyon ang gagawin ninyo.
Kailangan malaman nyo na buhayin muna ito. Paano? Halik-halikan nyo muna itong mga pipinong ito. Okay, pagka hinalikan po ninyo, mabubuhay po yun ng dahan-dahan. And make sure, kailangan sagad po ang haba o sagad po ang paglaki ng kanilang mga pipino para ma-enjoy po nila ang inyong gagawing orasyon o ang inyong gagawing o kung anuman, di ba? Kailangan po sagad po ang haba ng pipino. Kapag po ganyan, nasagad na po yung haba ng pipino, mas magiging maayos po at magiging smooth po ang flow ng mga bagay-bagay. Baka kasi mamaya, gaganto pa kalaki, eh pandisdis na agad kayo ng subo. Gaganito pa kalaki, eh inyo po kaagad kinagat. So mga kamamay, wag pong ganon. Hintayin nyo pong humaba, mag-expand para po sa ganon, nasa maayos po ang lahat. And syempre, nabanggit ko na rin yung kagat. Huwag niyo pong kakagatin yung pipino. Kasi kapag po kinagat niyo yung pipino, possible baka hindi po humaba. O kung humaba man, eh magkaroon na po siya ng sugat. Pag po nagkasugat yung pipino, possible hindi na po ito ma-enjoy. O hindi nyo na po ma-enjoy o baka hindi na po ipasubo sa inyo yung pipino kapag kaganyan. Kaya po make sure mga kamamay, iwasan nyo po na makagat, iwasan nyo po na mapasabit sa inyong ngipin yung kanilang pipino. Alright? So next, huwag po ninyong tigilan kapag ka malapit nang pumutok ang kanilang mga ice candy. Okay, most of the girls, ganito po yung ginagawa eh. Kapag ka narinig po nila yung signal na puputok na yung kanilang mga ice candy, eh lumalayo na, binibitawan na lamang o hindi na lang pinapakialaman mga kamamay. Kapag ka ganyan mga kamamay, possible, baka hindi po matuloy yung pagtalsik ng kanilang mga pipino kapag ka ganyan. Eh kasi nawawala po yung excitement, nawawala po yung saya eh. Kaya po natitigil kapag ka ganyan, nakakawala po ng gana sa isang lalaki. Kaya mga kamamay, kung alam nyo na malapit na pong pumutok ang kanilang mga buko salad, eh idire-diretso nyo po, wag po kayong matakot. Wag po kayong magdalawang isip na baka matalsikan kayo sa mukha, na baka matilapsikan kayo kung sa kung saan. Hayaan nyo lang mga kamamay. Yun po yung happiness nila eh. Yun po yung saya ng isang lalaki. Nandoon po yung sarap. Kaya mga kamamay, huwag nyo pong titigilan, huwag nyo pong hahayaan. Kaya bilang isang babae, kailangan malaman mo po yung mga bagay na ganito. Eh maghilamos na lang kayo kung kayo man is matatalsikan sa mukha, sa katawan, madali naman pong hinawan or hugasan. Sa madaling sabi, ang mahalaga dito mga kamamay is mag-enjoy ang isang lalaki at talagang masatisfied siya sa ginagawa ninyo. So mga kamamay, ilan lang yan sa aking mga tips and love advice pagdating sa loving loving. So for more video and tips tungkol sa mga ganitong klase ng bagay, huwag niyo sana kalimutan na pindutin subscribe button, notification bell, and syempre i-like nyo na rin po ang video ito. So kailangan natin ng maraming subscribers and watch hour para sa ganon is marami pa tayong view, marami pa tayong video na mai-upload na kagaya nito. Sa mga gustong magpa-shoutout, comment lang po sa baba, and sa mga requested topics ninyo, i-comment nyo lang po sa baba nito. So paano mga kamamay, see you for our next vlog. Paalam po.